Ah. Ah. Ah.
Yan.
Ah. Ah.
Ah. Salamat. Anak, kamusta ka? Ha? Napano ka ba?
Okay lang ako, Tay. Kayo po, okay lang ba kayo?
Wala to. Gasgas lang to. Kuya, maraming salamat. Tinulungan niyo kami mag-ama.
Wala pong anuman.
Buti na po, dumating kayo.
Narinig ko kasi sigaw niyo eh.
Kuya, nakilala niyo ba kung sino yung mamang yon?
Hindi, nakamaskara siya.
Salamat.
Sorry po, Tay. Kasalanan ko po lahat ng to.
Anak, huwag mong iisipin na kasalanan mo to. Ang mahalaga, ligtas tayo.
Salamat po, Tay, ah. Mula noon hanggang ngayon, inuunawa niyo pa rin po ako.
Kasi, naka-unli subscribe ka sa akin.
Andy.
<laughs> Unli unawa at higit sa lahat, unli na pagmamahal.
Ayan na nga ba sinasabi ko sa inyo eh. Kasi ayaw niyo makinig sa akin eh.
Kaya pala hindi kami mapakali kanina ni na ate tsaka nanay.
Alam niyo, simula pa lang ayoko nang patulan yung sulat na yan eh. Kesyo, kilala nila ang tunay mong magulang? Kung nagsasabi sila ng totoo, aba kami ang harapin nila.
Mabuti na lang at hindi tinuloy ng taong yun ang balak nila kasi kung hindi, hindi namin alam kung saan kayo hanapin.
Ayun naman, no. Huwag niyo na kami sisihin. Di ba ang mahalaga, hindi kami tuluyan napahamak ng kapatid niyo?
Sorry po, Nay. Sorry po sa inyong lahat. Naging matigas po ang ulo ko. Di po ako nakinig sa inyo. Gusto ko lang naman po malaman ng totoo eh. Sorry po na nag-alala pa po kayo sa amin ni tatay. Kasalanan ko po lahat ng to.
Anak, naiintindihan ko naman na gusto mo makita ang tunay mong mga magulang. Pero kailangan mo mag-ingat. Hindi lahat ng tao gusto ka mapabuti. Lalo na nasa politika ka.
Marami kang makakaaway at malamang gusto ka nila mapahamak. Kaya alam nyo, pasalamat na lang tayo sa Diyos na walang nangyari sa inyo na tatay mo.
Oh, sorry na. Sorry na, mahal.
Nay, tingin niyo po kaaway ni Kuya sa politika may gawa niya kina tatay?
Hindi malayo, ate. Sino pa ba? Sa politika lang naman nagkaroon ng kaaway si kuya eh.
Kaya mag-iingat tayo sa pagtitiwala. Ah. Minsan, katabi mo lang ang kalaban. Nagpapanggap lang nakakampi.
Uy, boy.
Hmm.
Hindi ako yung tinutukoy ng tatay mo, ha? Hello?
Hello, morning.
Kakampi mo talaga ako.
Alam ko naman yun, boy. Pero wala pa rin makakatigil sa akin para hanapin ko ang tunay kong pamilya.
Uy, yung kwintas mo, bakit hindi mo ipost sa social media yun?
Hmm.
Malay mo, makita mo talaga yung totoo mong pamilya doon.
Hello? Boy, alam na nga na buong korason na ampun ako. Ngayon, papaalam ko pa sa buong mundo.
Di, boy, eh,
Morning, number one, ah.
alam mo, hindi, hindi kasi, yun kasi pinakamabisa at saka pinakamadaling gawin para makita mo yung pamilya mo.
Laging number one tayo.
Tsaka, makikilala nila agad yung kwintas na yun.
Eh, boy, hindi ba mas delikado yun? Kasi para ako nagtatawag ng madaming scammer. Alam mo naman, boy, ang social media. Lahat ng pwedeng pagkakitaan. Papatulan ng mga scammer na yan.
Oo nga, no? Tama ka dyan.
Ah, sana lang talaga. Hinahanap din ako ng pamilya ko. Katulad ng paghanap ko sa kanila.
Alam mo, boy, hindi masama umasa. Pero, sana maisip mo rin na may pamilya ka pa rin na nandyan lang sa tabi mo. At mahal na mahal ka.